Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito at maraming salamat sa pag-share, pag-like at panonood ng aking mga videos. At kung hindi naman makakaabala sa inyo and it's not too much to ask, please subscribe to this channel para marami kayong matutunan tungkol sa pag-aalaga ng ating mga puso. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga iba't ibang diets na popular. Nakafocus ako para sa pagpapababa ng risk na magkaroon ng sakit sa puso at sa pagkakaroon ng mga complications nito. Kaya kung gusto niyo malaman kung ano ang mga diet na ito at kung ano ang pinakamaganda sa kanila para mapababa ang pagkakaroon ng sakit sa puso, tara, samahan niyo ako. Maraming lumabas na mga popular diets pero ilan lang sa kanila ang nirerekomenda ng mga cardiac societies or ng mga societies ng mga espesyalista sa puso sa buong mundo. Yon ay ang Mediterranean Diet, ang DASH Diet, DASH, or Dietary Advice to Stop Hypertension, at ang iba ay ang plant-based diet. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga resulta ng malalaking studies kung ano ang pinakamagandang diet sa tatlong ito. Ang Mediterranean diet, ito ay tinawag na Mediterranean diet sapagkat ito ang traditional na diet ng mga bansa na nasa paligid ng Mediterranean Sea, tulad ng Italy, ng France at ng Spain. Sa diet na ito, mas marami sa pagkain ang pagkain ng gulay, ng prutas, ng isda, ng mga healthy oils na nanggagaling sa beans, sa nuts, sa mga fatty fish tulad ng tuna at salmon, at sa olive oil. Sa diet din na ito, ini-encourage ang pagkain ng mga sariwa at mga unprocessed o hindi masyadong napoprosesong mga pagkain. Dinidiscourage on the other hand ang mga pagkain na mataas sa asukal at nag-undergo na ng mga heavy processing, tulad for example ng processed meats. Ang DASH diet naman o ang Dietary Advice to Stop Hypertension ay una talagang ginawa para mapababa ang blood pressure ng mga tao kahit hindi sila umiinom ng gamot. Ang main proponent nito ay ang mga societies ng hypertension sa buong mundo. Sa diet na ito, may similarity siya sa Mediterranean diet sapagkat ini-encourage din sa diet na ito ang pagkain ng maraming gulay, prutas, ng isda at ng mga skinless na poultry tulad ng manok. Pero sa diet na ito, ina-allow naman ang meat tulad ng beef at pork pero yung lean cuts. Mas mababa din ang fat content ng diet na ito. Sa Mediterranean, mas mataas ang fat content ng Mediterranean diet kaysa sa DASH, pero ang mga sources ng fat ng Mediterranean ay mga healthy sources tulad ng monounsaturated fat na galing sa olive oil, At mga healthy fat tulad ng omega-3 fatty acid na galing sa isda at sa mga nuts. Ang components ng DASH diet ay mayaman sa calcium, magnesium at potassium na pinapaniwalaan na nakakapagpababa ng blood pressure. In fact, sa latest study at sa recommendation ng International Societies ng Hypertension, ang pag-take ng potassium ay nakakatulong na mapababa at ma-regulate ang blood pressure back to normal. At ang last diet or pangatlong diet ay ang tinatawag na low-fat at plant-based diet na popularly known as the Ornish diet. Pero kaparehas nito ang mga usually popular na plant-based diet na ang usual sources ng ating energy, ng carbohydrates, ng fats at proteins ay galing sa mga halaman. Isang meta-analysis at systematic review ng maraming studies ang ginawa noong 2023 at ito ay na-publish sa British Medical Journal. Sa study na to, tinignan nila ang epekto ng 7 na popular diets, included yung tatlo na sinabi ko kanina, kung sino ang best diet na pwedeng makapagpababa ng mga sakit sa puso, ng mga complications nito, kasama na doon ng stroke at pagkamatay dahil sa kanila. At doon sa pito na popular diets na nire-recommend, lahat sila ay low-fat, relatively mababa din sa sodium, ang Mediterranean diet ang best diet na nagkaroon ng positive result na ito nakakapagpababa ng pagkakaroon ng sakit sa puso, ng heart attack, ng stroke, ng iba pang complications at pagkamatay dahil sa sakit sa puso. Interestingly, yung DASH diet o yung DASH, although sa mga trials napatunayan na ito na nakakapagpababa ito ng blood pressure, sa meta-analysis na to, kumpara sa Mediterranean diet, ang DASH diet ay hindi nakakapagpababa ng sakit sa puso, ng complications nito at pagkamatay dahil sa mga sakit na ito. Yung plant-based diet din, kung titignan natin at iisipin kasi low-fat diet din ito at plant-based, ay dapat ay makapagpababa siya ng mga risk na ito. Pero sa meta-analysis na ito, hindi nagkaroon ng pagbaba kumpara sa diet na regular lang. May isa pa ring study na malaki at ito ang tinawag na Attica study na tinignan nila sa mga Americans naman ano ba ang epekto ng Mediterranean diet versus the DASH diet sa kanila. Ito ay na-publish noong 2020 sa Public Health Nutrition na isa ding medical literature. At sa resulta ng study na to, nung tinignan nila sa loob ng 10 taon mula 2002 to 2012, yung mga Amerikano nag-stick sa Mediterranean diet kumpara sa DASH diet ay mas mababa ang risk na magkaroon ng atake sa puso at mamatay dahil dito kumpara sa DASH diet. So sa lahat ng diet, Mediterranean, DASH at plant-based diet, ang Mediterranean diet ang napatunayan na ito ang beneficial para hindi tayo magkaroon ng sakit sa puso in the future, ng mga complications na ito at mamatay dahil sa mga sakit na ito. Kasama na doon, by the way, ang stroke. Dahil sa mga resulta ng study na ito, may naalala akong personal experience.
Dati kasi sa mga Filipinos o dito sa Philippines, ang number one cause ng death at ng mga complications ay galing sa mga infectious diseases o galing sa mga impeksyon. Pero over the years, sa mga nakaraan na maybe 2 to 3 decades ago, nagsimula na tumaas ang pagkakaroon ng sakit sa puso at ngayon, number one na ang sakit sa puso sa mga dahilan ng pagkamatay ng mga Filipinos. Naalala ko nung mga bata kami, sa lola kasi kami lumaki, naalala ko yung diet namin dati. Every Sunday lang kami nakakakain ng karne, in fact. From Monday hanggang Saturday, naalala ko na ang usual na ulam namin either gulay or isda. At naalala ko din, every Friday na very famous na regular na munggo, ginisang munggo ang ulam namin. So ngayon, nag-iba na rin kasi ang diet nating mga Filipinos at naniniwala ako na malaki ang factor nito kung bakit nagbago ang pagkakaroon natin ng sakit sa puso. Of course, with other lifestyle changes tulad ng mas mataas na stress na ngayon. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto niyo pa ng mga ibang videos tungkol sa sakit ng puso, please check out my channel. Marami na akong nagawang videos tungkol sa mga pagkain para mapababa ang cholesterol sa ating katawan, mga pagkain para mapababa ang ating blood pressure, and ultimately, mapababa ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Maraming maraming salamat again, and I will see you next time.